Network News.
Samantala pa rin, patuloy pa rin umaano itong panukala nga na half rice bill sa mga restaurant. Dumako tayo dyan sa lalawigan ng Pangasinan mula sa IFM Dagupan. Nandun si Radyoman Rona Racca.
RMN Live Report.
Sinang-ayunan ng mga consumers sa DagupanCity sa Pangasinan ang ipinapanukala ngayong half cup rice bill para sa mga restaurants bilang nararamdaman ngayon ang pabago-bagong krisis sa palay at bigas sa bansa. Ayon sa ilang mga consumer na madalas kumakain sa mga fast food at restaurant, maganda rin kung maisa sa katuparan ang naturang bill para makatulong umano ang mga kainan sa pagbabawas at hindi pagsayang ng pagkain. Hirit naman ng mga ito na bilang isa ring consumer ay maging responsable din umano sa pagbili at pagkonsume ng kanin, lalo na kung hindi naman ito kayang ubusin. Kanya-kanyang diskarte ang mga consumer at mga negosyante sa paano rin makakabili ng bigas na hindi sasakit ang kanilang mga bulsa. Aminado naman ang DA na hindi kayang ipatupad sa ngayon ang 20 pesos kada kilo sa bigas dahil depende rin ito sa presyo na tumatakbo ngayon sa merkado. Sa kasalukuyan, nararamdaman ang pagtaas ng 2 hanggang 3 pesos na pagtaas sa presyo ng kada kilo ng bigas sa Dagupan City. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Racca, Tatak RMN.
RMN.